Siniraan ng manager ng isang restaurant ang isang simpleng waitress. Ngunit nang hubarin ng waitress ang suot-suot niyang coat upang patunayan na wala siyang tinatago, ay laking gulat ng milyonaryong may-ari ng restaurant sa kanyang nakita. Sa isang malamig at maulan na umaga, dumating ang waitress na si Kelly sa isang napakarangyang restaurant kung saan siya nagtatrabaho ng part-time. Sinubukan ng dalagang si Kelly na painitin ang kanyang katawan dahil basang-basa ang kanyang buhok at suot niyang coat habang naglalakad siya sa eleganteng pintuan ng establishmento. Samantala, ang mga staff ng establishmento na iyon, kasama na si Jade, ang mayabang na manager na akala niya ay mas magaling siya sa lahat, ay halos hindi man lang pinansin si Kelly sa kabila ng kaawa-awa nitong kondisyon. Para sa kanila kasi ay hamak na waitress lang si Kelly, isang taong hindi karapat-dapat sa kanilang atensyon o paggalang. Kahit naramdam niya ang pagiging superior sa kanya, determinado naman si Kelly dahil alam niyang ang trabahong ito ang tanging pinagkakakitaan niya, kaya wala siyang pakialam kung minamaliit siya ng mga tao doon. Okay Kelly, kakayanin mo to. Malalagpasan mo ang kahit na anong pagsubok na dumating ngayong araw. Pagbibigay determinasyon ni Kelly sa kanyang sarili. Kailangan mo lang kayanan tong araw na to at saka mo na isipin yung susunod pang araw. Dagdag niya pa sa kanyang isipan. Paulit-ulit niya itong kinukumbinsi sa kanyang sarili araw-araw hanggang sa tuluyan niya nang makasanayan na sabihin ito sa kanyang sarili sa tuwing papasok siya sa trabaho. Ito kasi ay isang paraan niya ng pagpapalakas ng kanyang sarili upang harapin ang mga hamon at ang toxic na nararanasan niya sa kanilang restaurant. Kaya naman sa kabila ng pressure at patuloy na kahihiyan na kanyang natatamo, ay talaga namang walang balak na sumuko ang waitress nating bida. Araw-araw ay para siyang nasa isang gera, ngunit determinado siyang magtiyaga. Ang tanging taong komportable siyang makasama ay si Angelo, ang may-ari mismo ng establishmento. Nakilala si Angelo dahil sa kanyang kabaitan na talaga namang malayong malayo at kabaliktaran sa mga tao sa restaurant na kalimitang nang aapi ng mga empleyadong mas mababa sa kanila. At noong araw nga na iyon ay nagmamadali ang mga empleyado sa loob ng restaurant. Paparating na kasi si Angelo para sa isang inspeksyon na kanyang gagawin kung saan ay dito rin siya manananghalian na nagdulot para mabalisa ang lahat ng mga staff sa restaurant. Lahat sila ay nagmamadali at nag-aasikaso upang mapanatiling perpekto ang lahat bago dumating ang kanilang boss na si Angelo.
Ano ba, Kelly? Ang kupad-kupad mo naman! Umayos ka nga! Sigaw ng manager habang inuutosan ng dalaga na magmadali. Kita mo naman yung oras oh. Malapit nang makarating si Angelo dito. Kailangang perpekto ang lahat. Saad niya pa na merong pinaghalong mapangmata at mayabang na tono. At katulad ng kinagawian, sumusunod lamang ang dalaga sa kanyang mga sinasabi. Nag-aayos ito ng mga plato, ng mga trays at nagpoposisyon ng mga baso. Sinisigurado rin naman ni Kelly na magiging perpekto ang trabaho niya sa tuwing siya ay gumagawa. Hindi naman maitatanggi na napakahusay niya sa kanyang trabaho. Ito ay sa kabila ng pressure na kanyang nararamdaman at sa mga titig ng taong nangmamata sa kanya. Wow, ang bilis-bilis mo namang kumilos, para kang pagong. Nakakahiya ka. Biglang sigaw ng manager na si Jade sa kanya kahit na aligaga na siya sa kanyang pagtatrabaho. At ito ay sa kabila ng nakikita niyang nahihirapan na ang waitress. Noong una ay nakaramdam ng kahihiyan ng dalagang si Kelly. Ngunit pinanatili niya ang pagiging kalmado. Malinaw na malinaw naman kasi na ginagawa ng manager ang lahat para maliitin siya. Sinasamantala niya ang bawat pagkakataon para punahin at ipahiya si Kelly sa harap ng kanyang mga kasamahan. Ngunit higit pa dito ay walang kamalay-malay ang kawawang babaeng si Kelly kung ano ang naghihintay sa kanya noong araw na iyon. Ang pagdating kasi ni Angelo sa restaurant na iyon na isang kagalang-galang na lalaki at hinahangaan ng marami ay magdadala ng malaking pagbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Kaya't si Kelly na nakatuon sa kanyang trabaho ay inayos ang bawat detalye sa marangyang restaurant na kanyang pinagtatrabahuan habang nag-aayos din siya ng mga mesa na siya ring inutos ng manager niyang si Jade sa kanya. Ngunit sa kalagitnaan ng pag-aayos niya ng mga kubyertos at mga mantel na ginagamit nila sa restaurant ay biglang napunta sa isip niya ang milyonaryong may-ari ng restaurant. Buti pa si Sir Angelo, napakabuting tao, pag-iisip niya. Naalala ko yung pumunta siya dito nakaraan. Napakaganda talaga ng impression ko sa kanya. Wala akong masabing masama sa taong yun. Dagdag niya pa habang iniisip ang lalaki. Naalala niya kasi ang mga nakaraang pagbisita ng may-ari ng restaurant na iyon. Si Angelo ay isang 56 na taong gulang na lalaki. Nasa kabila ng kanyang kayamanan ay nakakagulat na sobra pa rin itong mapagkumbaba at mabait sa lahat ng mga nakakasalamuha niya. At dahil dito ay gustong kunin ng manager na si Jade ang kanyang kalooban at gagawin niya ang lahat para gumanda ang pagtingin ni Angelo sa kanya. At noong huling pagbisita ni Angelo sa restaurant ay marami silang napag-usapan ng waitress at nagkaroon nga kagad sila ng isang matibay na koneksyon na parang pamilyar na pamilyar na talaga sila sa isa't isa. Merong nararamdamang kakaiba si Kelly sa lalaking ito dahil pareho silang may mabuting kalooban. Naaalala niya rin ang napakahirap niyang buhay na kung saan ay hindi nga naging madali ang mga bagay-bagay para sa kanya, lalong-lalo na noong namatay ang kanyang nanay. Kaya naman ang 25 Taong gulang na waitress na si Kelly ay hindi maitatangging nabubukod tangi sa mga tauhan ng restaurant. Kung tutuusin kasi ay nakuha niya ang pagtatrabaho niya bilang isang waitress dahil sa swerte. Noong mga panahon kasi na iyon ay may nag-resign na waitress sa restaurant. Dulot na ito ay nanganak. At bago nga siya maging isang waitress sa restaurant na iyon ay nagtatrabaho siya bilang janitress. Kaya naman dahil wala na silang magawa, inofera ng manager na si Jade si Kelly ng trabahong waitress sa restaurant. Hindi niya ito ginawa dahil isa siyang mabuting tao, kundi ay ayaw niya lamang may stress sa paghahanap pa ng kulang na trabahador sa kanilang restaurant. Kaya naman kahit ayaw niyang ialok kay Kelly ang trabahong ito, ay wala na siyang magawa. Kilala si Jade bilang isang mababaw at talaga namang napakayabang na babae na mahahalata sa pangahamak niya sa kawawang waitress na si Kelly. Sa kanyang mababaw na pag-iisip kasi para sa kanya ay hindi nagtataglay si Kelly ng kahit na anong uri ng magandang katangian para makapagtrabaho sa ganoong marangyang kapaligiran katulad ng kanilang restaurant. Ang tanging iniisip lamang kasi ni Jade ay ang kanyang itsura at katayuan sa lipunan. Kaya naman para sa kanya, ang pagbisita ng kanyang amo ay isang ginintuang pagkakataon, hindi lamang para sa kanyang pag-asenso, kundi pati na rin upang maalis ang dalaga sa kanyang trabaho. Matagal niya na talagang plano na ma-promote sa kanyang trabaho upang lumaki pa ang kanyang sahod. At ang idea na ito ay sobra niyang kinababaliwan. Ngunit meron pa siyang ibang planong nagtatago sa kanyang isipan. At ito nga ay ang mapatanggal sa trabaho si Kelly. Para kasi sa manager na si Jade, si Kelly ay sabihin na lamang natin na hindi ganoon kagandahan para magtrabaho sa ganoong karangyang restaurant at determinado siyang humanap ng paraan para mapaalis ang babae nang walang anumang pagtutol mula dito. Alam ni Jade na hindi niya basta-bastang mapapaalis si Kelly dahil sa napakaraming mga rason. Kaya gumawa siya ng isang maitim na plano na kung saan ay wala na ngang magagawa ang kanyang boss na si Angelo kundi ang tanggalin sa trabaho ang kaawa-awang si Kelly. Ikaw pangit na waitress ka. Sisiguraduhin ko na matatanggal ka sa restaurant ko. Oo, manager lang ako pero gagawin ko ang lahat para hindi na kita makita dito. Wala kang kwenta, wika ni Kelly sa likod ng kanyang isip habang ngumingiti na parang isang demonyita. Sa kasamaang palad naman, karamihan sa mga tauhan ng restaurant na iyon na parehong mayayabang at mapangahas ay sumasang-ayon sa pananaw ni Jade tungkol kay Kelly. Nakikita kasi nila si Kelly bilang isang taong hindi akma o hindi nga ganoong kagandahan para sa marangyang establishmentong kanilang pinagtatrabahuan. Kaya naman sinusuportahan nila ang idea ng tuluyang pag-alis ng babae. Habang ang kaawa-awang babae naman na si Kelly na hindi napapansin ang mga pakana laban sa kanya ay nagpatuloy sa kanyang trabaho ng buong buo ang dedikasyon na hindi alam na ang araw na iyon ay magdadala ng napakalaking pagbabago sa kanyang buhay.
Maya-maya pa ay huminto na ang limousine ng milyonaryo sa harap ng restaurant na nagdulot para magkagulo ang lahat ng mga tao sa loob ng establishmento. Lahat sila ay biglang naging aligaga. Ang mga customer na nanananghalian noong araw na iyon ay tumigil sa kanilang mga pagkain at ibinaling ang kanilang mga mausisa na tingin sa marangyang pagpasok ng lalaki na si Angelo. Maya-maya pa ay tuluyan nang nakapasok si Angelo na kung saan ay hindi niya nalimutang batiin ang lahat. Magandang hapon po sa inyo. Maayos na ba ang lahat? Tanong niya ng buong paggalang at kitang-kita sa aura niya kung gaano siya kabuting tao na talaga namang kabaliktaran ng mga empleyado niyang nagtatrabaho sa kanyang restaurant. Habang si Jade naman na laging naghahanap ng atensyon ay mabilis na tumakbo upang salubungin siya ng may pilit at pagkukunwaring kabaitan na ipinapakita. Ay sir, nandito na po pala kayo. Halika po, pumasok po kayo. Nag-reserve na po kami ng pinakamagandang table para sa inyo. Aniya ni Jade habang sinusubukang takpan ang kanyang ambisyon sa pamamagitan ng pagpapakita ng isang pekeng ngiti. Habang si Kelly naman na may hawak ng tray ng baso ay lumapit upang pagsilbihan ng may-ari. Nang makilala siya nito ay bahagyang gumaan ang pakiramdam niya. Oh, Kelly, ikaw pala yan. Long time no see ah. Bati ng lalaki na may matamis na ngiti. Binati rin naman siya pabalik ng dalaga. Magandang tanghali po sir. Ako po ang magsiserve sa inyo sa araw na ito. Dagdag pa ni Kelly. Gayunpaman ang pag-uusap nila ay biglang pinutol ni Jade. Ay sir, nga po pala. Wala pong pasok yang si Kelly ngayon. Binigyan po namin siya ng bakasyon. Wika nito ng may pekeng ngiti. Parehong nagulat ang dalaga at si Angelo sa hindi inaasahang balita. Pero binigyang katwiran ng manager ang kanyang sinabi. Alam mo naman sir, kailangan po namin pagpahingain yung mga waitress dito. Lalong-lalo na yan si Kelly, napakasipag niyan. 2 taon na yung nagtatrabaho dito at kahit minsan, ayaw niyang tumigil. Kaya sa tingin ko, o sa tingin naming lahat, kailangan niya munang magbakasyon ngayon. Saad ni Jade, na talaga namang halos tinutulak na ang babae palabas ng kwarto. Nakaramdam ng kaunting pagkalito at pagkadismaya si Kelly na hindi niya na makakausap pa ang may-ari. Tumungo na lamang siya sa kusina. Inalis na ang kanyang apron at nagsuot ng coat. Handa na siya para umalis. Ngunit nagpasya muna siyang magpaalam kay Angelo dahil hindi niya alam kung kailan niya itong makikitang muli pagkatapos ng biglaang bakasyon na binigay sa kanya. Naaalala pa rin kasi niya ang mga unang pagbisita ni Angelo.
Noong una, sa malayo lang siyang nagmamasid dahil bago pa siya sa trabaho at hindi man lang siya pinalapit ni Jade sa mesa ng lalaki. Sa pangalawang pagkakataon naman, nagkasakit ang waiter na responsable sa pagsiserve sa milyonaryo. At noong makita niya noong mga panahon na ito na nag-aalala ang lahat, ay kinumbinsi niya ang kanyang manager na siya na muna ang papalit sa pwesto ng nagkasakit na waitress. Noong mga pagkakataon na iyon, alalang-alala pa ni Kelly kung paano ang paraan ng pakikitungo at pakikipag-usap sa kanya ni Angelo, at ito ay nagbigay sa kanya ng positibong impresyon. Kaya naman binilin at sinabi ng mayamang si Angelo sa manager ng restaurant na iyon na sa tuwing bibisita siya sa kanyang restaurant, gusto niyang laging pagsilbihan siya ni Kelly. Galit na galit naman si Jade pero pinipigilan niya. Kinasusuklaman niya ang kagustuhan ni Angelo para kay Kelly at sa pagkakataong ito ay gusto niyang gamitin ang pagbisita ni Angelo at gawin itong perpektong pagkakataon upang mapatanggal ang waitress sa trabaho. Habang pinupulot naman ni Kelly ang kanyang mga gamit, hindi niya maiwasang isipin kung gaanong hindi patas ang sitwasyong kinalalagyan niya. Nagpapasalamat naman siya sa pagkakataong makapagtrabaho. Ngunit ang patuloy na pangmamaliit ni Jade sa kanya at ang panghahamak sa kanya ng ibang mga empleyado ay talaga namang nagpapabigat sa kanya. Tapos ngayon ay bigla pa siyang na-dismiss para magbakasyon. Magkahalong ginhawa at lungkot ang naramdaman ni Kelly. Maginhawa ang kanyang kalooban dahil hindi niya naman maitatanggi na napagod talaga siya sa napakahirap niyang trabaho. Ngunit malungkot din siya sa parehong pagkakataon dahil pwede namang i-anunsyo ni Jade ang bakasyon niya pagkatapos na lamang ng pagbisita ng may-ari ng restaurant. Kaya naman naisip niya na para bang sinasadya ni Jade ang pagkakataon na ito. Pagkatapos niyang maisuot ang kanyang coat, mabilis siyang bumalik sa lounge para magpaalam. Mabilis din ang tibok ng kanyang puso. Magkahalong kaba at pag-asa ang kanyang nararamdaman sa muling pakikipag-usap niya sa iisang tao sa restaurant na nagpakita ng tunay na paggalang sa kanya. Ngunit sa sandaling iyon, habang papalapit siya sa lalaki, ay walang kamalay-malay si Kelly sa mga susunod na mangyayari. Dahil isang hindi inaasahang pangyayari ang magbabago sa buong buhay niya. Dumating ang dalaga sa table kung saan nakaupo ang lalaki. Well, Sir Angelo, aalis na po ako. Sana po, mas mapadalas pa yung pagbisita niyo po dito sa restaurant. Sobrang ganda po kasi ng presensyang naidudulot niyo pag nandito po kayo sa establishmento. Magiliw na wika niya sa lalaki habang sinusubukan na itago ang kanyang pagkadismaya dahil maaga siyang aalis noong araw na iyon. Oo sige, sana magkaroon ka rin ng masayang bakasyon mo. Pero bigla na namang sumingit si Jade. O sige na, umalis ka na. Pwede ka nang umalis, Kelly. Kanina pa kita pinapaalis, di ba?
Anya, na bahagyang itinatago ang kanyang pagkairita dahil sa nakikita niyang magandang ugnayan ng may-ari ng restaurant at ng waitress. Gayunpaman, nang malapit nang umalis si Kelly, ay nagkaroon ng hindi inaasahang sitwasyon. Isang empleyado kasi ng restaurant na kakuntsaba ng manager ang nagmamadaling pumasok sa kwarto na may daladalang balita. Paumanhin po sa abala, Mrs. Jade at Sir Angelo. Ngunit meron kaming problema. Ninakawan po kami. Inihayag ng empleyado na ito na humigit kumulang 20,000 piso ang nawala sa cash register. Ang balita na iyon ay agad na umalingawngaw sa buong restaurant na nagdulot ng kaguluhan sa mga naroroon. Habang ang mayamang lalaki naman na si Angelo, nakitang-kita ang pagkagambala na kanyang naramdaman, ay biglang natigilan sa sitwasyon. Maging si Kelly na papaalis na sana ay napatigil sa pakikinig at nabigla. Wala siyang kamalay-malay na iyon ang gusto ni Jade na mangyari. Sinamantala na nga ng manager ang pagkakataon na iyon at lumingon sa waitress na may mapang-asar na ekspresyon. Oh, wait nga lang Kelly. Aalis ka na lang ba ng ganun-ganun lang? Wika niya at ang tono ng pagsasalita niya ay para bang may pinapahiwatig na kung ano. May tinatago ka ba sa coat mo? Dagdag pa nito. Ha? Anong sinasabi mo? Sa tingin mo ba ninakawan ko ang restaurant? Tanong ni Kelly sa kanya. Habang si Jade naman na halatang galit na ay hinamon si Kelly sa harap ng lahat. Eh kung ganun pala, wala kang tinatago, di ba? Ipakita mo nga sa amin yung laman ng bulsa mo. Panghahamon niya kay Kelly. Habang si Kelly na labis ang pangmamaliit na nararamdaman sa kanyang sarili dahil alam niyang pinagdidiskita na naman siya ng kanyang manager ay agad na hinubad ang kanyang coat upang ipakita na siya ay inosente. Wala akong ninakaw. Nagkakamali kayo. Bakit ako yung pinagbibintangan niyo? Habang si Angelo na naiintriga at nagugulat sa mga nangyari ay pinapanood lamang ang eksena. Gayunpaman nang hubarin na ng tuluyan ng dalaga ang kanyang coat, nagbago ang ekspresyon ng lalaki. Nanlaki ang mga mata niya at parang nabigla. Paano to naging posible? Mahinang bulong niya habang nakatitig kay Kelly. Samantala, iginiit ni Jade na ipakita sa kanya ng waitress ang laman ng kanyang mga bulsa. At ang dalaga na sinusubukan pa ring patunayan ng kanyang pagiging inosente ay nagsimulang maghalungkat sa mga ito. Tignan mo, wala nga, walang kahit na ano dito, sabi niya. Ngunit biglang lumitaw sa kanyang bulsa ang 20,000 piso na sinasabing nawawala sa restaurant. Namutla ang kanyang mukha nang makita niya ito. Ngunit bago natin ipagpatuloy ang ating kwento, nais kong malaman kung ikaw ang nasa posisyon ng waitress na ito, ano ang gagawin mo? I-comment mo naman ang opinion mo sa baba. Ngayon, balik na tayo sa kwento. Nagpanik ang dalaga nang makita niya ang pera na ito sa kanyang coat. Wala siyang magawa kundi napatayo na lamang siya doon. Nakatulala at nauutal.
Pero teka, wala akong ginawa. Hindi ako yun, pangako. Pagtatanggol niya pa sa kanyang sarili. Ngunit inakusahan ng galit na si Jade si Kelly ng pagnanakaw. Tinanong niya ito kung paano niya magagawa iyon sa kanila at kung sino ang nagbigay sa kanya ng karapatan. Sabi ko na nga ba eh, kilalang kilala kita. Alam kong kaya mo tong gawin. Habang si Kelly naman na nasa bingit na ng kanyang pagluha ay sinusubukan pa ring ipagtanggol ang kanyang sarili. Ngunit pinutol siya ni Jade at sinimulan siyang kutyain sa pamamagitan ng sarkastikong pagsasabing, "So, sinasabi mo na may naglagay niyan sa bulsa mo, ganun ba? Kami yung sinisisi mo, ganun." Maya-maya pa ay binaling ng manager ang atensyon niya sa milyonaryo. Handa na siyang ihatid ang huling suntok para sa kawawang waitress. "Sir, I don't think we have any choice now. Kailangan na po natin siyang i-fire," anya. Ngunit nanatiling paralisado ang lalaki. Gulat na gulat na nakatingin kay Kelly. "Mr. Angelo?" Muling tawag sa kanya ni Jade nang mapansin na nakatulala pa rin ang lalaki. Ngunit hindi pa rin sumasagot ang may-ari ng restaurant na para bang nakakita ito ng multo. Maluha-luhang tumayo ang negosyante at dahang-dahang naglakad patungo kay Kelly. Habang ang waitress na nanginginig na sa kahihiyan at desperado na sa pag-asang mawala ng trabaho ay inulit at pinagtanggol ang kanyang sarili na wala siyang nagawa at nakiusap sa kanya na paniwalaan siya. Pero nanatili siyang tahimik. Tuloy-tuloy lang ito sa paglalakad patungo sa kanya. At hindi lang ang waitress kundi lahat ng naroon ay hindi maintindihan ang kakaibang reaksyon ng milyonaryo. Bakas naman sa mga mata ng dalaga na puno ng luha ang magkahalong takot at pagkalito na kanyang nararamdaman. Ang buong restaurant ay nanonood lamang sa buong eksenang nangyayari. Lahat ay nalilito at nakikiosyoso. Lahat sila ay nagtataka kung ano ang nangyayari at kung bakit ganoon ang kinikilos ng milyonaryong si Angelo. Habang nanonood sila, lumapit siya kay Kelly at marahang hinawakan ang braso nito. At sa nagniningning na boses, tinanong niya ito, "Itong balat mo sa braso, nakuha mo ba to simula nung pinanganak ka?" Nakapagtatakang tanong nito dahil talaga namang walang kaugnayan ang tanong niya sa sitwasyon. Nanahimik ang buong silid dahil sa kanyang sinabi. Nagulat ang waitress sa hindi niya inaasahang tanong at saglit na tumigil sa pag-iyak. Totoo naman na meron siyang balat sa kanyang braso, pero hindi niya maintindihan kung ano ang kinalaman nito sa nangyayari. "Opo sir, simula bata pa po ako," sagot niya. Muli ay nagtanong si Angelo ng isang nakakaintrigang tanong. "Meron din bang balat na katulad nito yung nanay mo?" Napakunot ang noo ni Kelly habang nag-iisip.
Ano po? Meron po, pero bakit po ganyan yung tanong niyo, sir? Pagtatakang wika ni Kelly. Napatras ng isang hakbang ang negosyante. Nag-uumapaw ang kanyang emosyon habang tumutulo ang mga luha sa kanyang muka na nagdulot para malito ang lahat. Si Jade partikular na ay hindi maintindihan kung ano man ang nangyayari. Maya-maya pa ay muling nagtanong ang may-ari ng marangyang restaurant na iyon na ikinaiyak ng waitress na si Kelly. Nanginginig ang kanyang boses at naluluwa ang mata. Tinanong siya nito. Kelly, Christine Johnson ba ang pangalan ng nanay mo? Ang pagbanggit sa pangalan ng kanyang nanay na namatay kamakailan ay nagpaluha muli kay Kelly at sumagot siya na mayroong nasasaktan na tono. Opo. Maya-maya pa, ang milyonaryong si Angelo ay nagbunyag ng isang nakakagulat na revelasyon na ikinagulat ng lahat ng mga tao sa restaurant. Ibig sabihin, Kelly, ako ang iyong ama, wika nito. Hindi naman makapaniwala si Kelly at agad na umiling. Ano po? Paanong naging tatay ko ang isang milyonaryo? Isang ordinaryong babae lang po ako. Ngunit ang kanilang kwento ay talaga namang konektado kaysa sa maiisip ng kahit na sino man. Noon pa man ay mayamang binata na si Angelo at tagapagmana ng isang malaking hanay ng mga mamahaling restaurant. Habang ang babaeng si Christine naman na nanay ni Kelly ay anak ng isang kasambahay na nagtatrabaho sa mansyon ni Angelo. Silang dalawa ay lumaki ng magkasama at tuluyan ding nahulog sa isa't isa. Kelly, yung nanay mong si Christine, siya ang babaeng pinakamamahal ko. Totoo ang pagmamahal ko sa kanya, pagpapaliwanag ni Ginoong Angelo. May birthmark si Christine sa kanyang braso. Minsan tinatawag din namin yung love mark dahil katulad mo, hugis puso rin yung balat niya sa braso. Nilinaw pa ng lalaking si Angelo na may plano na silang magpakasal ni Christine. Gayunpaman, nang malaman ng tatay niya ang tungkol sa kanilang pag-iibigan, pinaalis niya ang ina ni Christine at pinalaya sila sa mansyon. Hindi niya matanggap ang idea ng kanyang anak na magpapakasal sa anak na babae ng isang kasambahay lamang. Nais na kasing pakasalan ng anak niya ang isang babaeng nagmula sa isa ring mayamang pamilya upang magkaroon ito ng magandang kinabukasan. Ngunit lingid sa kaalaman ng tatay niya, buntis na si Christine at gusto ni Angelo na bumuo ng pamilya kasama niya at sabay na palakihin ang kanilang anak. Nang malaman ni Angelo na pinalayas ng kanyang tatay si Christine, agad siyang nataranta. Kaya naman sinabi niya sa kanyang tatay ang tungkol sa pagbubuntis nito. Umaasa siyang pababalikin nito ang mag-ina. Ngunit wala nang makababawi pa sa desisyon ng lalaki. Sa halip ay sinabihan niya ng malulupit at masasakit na salita si Angelo at tumanggi itong suportahan niya si Christine. Mas mabuti na yun. Problema niya na yung bata.
Hindi mo na dapat alalahanin pa. Hayaan mong mabuhay sila sa buhay na nararapat para sa kanila. Hindi yung aasa sila sa mga mayayamang katulad natin. At simula nga noon, napilitan si Christine at ang kanyang nanay na manirahan sa isang shelter para sa mga taong katulad nila na walang matutuluyan. Hinarap nila ang isang buhay na puno ng pakikibaka at kahirapan. Sa kabila ng mga hamon sa kanilang buhay, hindi naman tumigil si Christine sa pagmamahal at pag-aalaga sa kanyang anak na si Kelly. Hindi niya na sinubukang hanapin pa si Angelo dahil sa mga pananakot na natanggap niya mula sa tatay nito. At simula nga noon, lumaki si Kelly at nagsimulang magtrabaho bilang isang tagapaglinis sa isa sa mga restaurant ng kanyang ama nang hindi alam ang kanyang tunay na pagkatao. Noong 24 anyos na siya at naging waitress, nakilala niya si Angelo sa unang pagkakataon. Ang likas na koneksyon sa pagitan nila ay hindi maipagkakaila, na para bang sinadya sila ng tadhana na makapagsama. Gayunpaman, naging malupit ang buhay kay Christine at kinilangan niyang magtiis ng maraming paghihirap. Gayunpaman, naging malupit ang buhay para kay Christine at kinikailangan niyang magtiis ng maraming paghihirap. Ganoon din ang naging buhay ng babaeng si Kelly na kung saan ay nagkaroon nga rin siya ng matinding dagok dahil 2 buwan pa lamang ang nakararaan ay namatay ang kanyang nanay dahil sa sakit nitong pneumonia. At noong matuklasan ng milyonaryo na hindi niya na muli pang makikita ang kanyang pinakamamahal na si Christine, ay kasama at kadamay niyang nagluksa si Kelly. Ngunit kahit papaano nakahanap naman si Kelly ng bagong simula kasama ang kanyang ama sa kanyang tabi. Gayunpaman hindi pa rin natatapos ang manager na si Jade. Nagulat na gulat pa rin ay iginiit at inakusahan pa rin si Kelly ng pagnanakaw. Sigurado akong siya yung kumuha ng nawawalang 20,000 dito sa restaurant. Ngunit hindi naman tanga ang lalaking si Angelo. Kaya naman seryoso niyang sinabi na walang ninakaw si Kelly. Pinagtanggol niya pa ang dalaga. Si Kelly ang isa sa pinakamabait at mapagkumbabang taong nakilala ko. At ngayon nasigurado akong siya rin ang anak ko. Hindi ko hahayaan na pagbintangan niyo siya ng karumal-dumal na bagay na yan. Maya-maya pa ay hiniling niyang makita ang mga security camera at nabunyag ang katotohanan. Si Jade at isang empleyado ay nagsabwatan laban kay Kelly at natuklasan ni Angelo na ang pera ay sinadyang ilagay sa jacket ng kaawa-awang si Kelly. Kaya naman agad na kumilos ang negosyante at nagpasya. Agad niyang pinaalis at tinanggal sa trabaho si Jade at ang kanyang kasabwat na empleyado. At hindi rin nagtagal ay nag-anunsyo siya ng pangkalahatang reforma at pagbabago sa kanyang establishmento.
Ngayon ay nilalayon at gusto niyang magkaroon ng kabutihan at maayos na kapaligiran para sa mga trabahador sa kanyang establishmento. Naghahanap na rin siya ng mga individual na nagtataglay ng parehang biyaya at kababaang loob gaya ng kanyang anak na babae na si Kelly. Pinromote niya rin si Kelly bilang isang manager dahil nakita niya ang potensyal nito at gusto niyang pamunuan niya ang kanyang legasiya. Bukod pa rito, ginawa niya itong tagapagmana ng lahat ng iba pang negosyo niya. At hindi nga rin nagtagal ay sa sumunod na mga buwan, matagal silang nagkasama ng kanyang anak. Mas nakilala nila ang isa't isa at pinatibay ang kanilang ugnayan bilang mag-ama upang makabawi sa nawalang oras. Lumipat si Kelly sa mansyon kung saan sila parehang nagtatrabaho ng tatay niya. Sa kabila ng kanilang kalungkutan sa pagpanaw ni Christine, pinanatili nilang buhay ang kanyang alaala sa pamamagitan ng pagpupugay sa kanyang pagmamahal at sakripisyo. Ngayon ay natagpuan nila sa kani-kanilang piling ang isang bagong tahanan at isang bagong layunin. Inayos nila ang restaurant at iba pa nilang mga establishmento na nagdulot para magkaroon ng mas nakakaengganyo at makataong kapaligiran, lalong-lalo na para sa mga trabahador, na minsan ding pinroblema ni Kelly noong siya ay isang waitress pa lamang. Kaya kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang like button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang istorya sa susunod pang mga araw.